Yun o, gabundok. Parang dinaanan ng bagyo yung kalsada dito eh.
Ama, pipilitin kong hindi kayo mapahiya at masayang ang suporta nyo sa amin. Magbubuti kami ng trabaho. Kami ni Chichi Atienza, mga congressman, mga konsehal, kasama kayo, Kaagapay, Kababaihan, Kabaka at lahat ng mga batang Maynila. Together, we will make Manila great again. Manila, the best!
Ito ang itsura ng Divisoria noon. Pagkaupo ni Isko Moreno noong 2019, itong busy streets sa Divisoria, tinanggal yung mga sidewalk vendors. Ilang days lang yan na after ng pag-take niya ng oath of office. So tinanggal yung mga stalls, yung mga basura, pinalinis talaga, ni-flushing, matinding scrubbing, sinabunan, hanggang sa lumalinis. At fast forward tayo ngayon 2025, ito ay name-maintain. Wala nang mga vendors dito sa Mabuhay Lane, kumbaga ito ay non-negotiable. Ito kasi ay para sa mga taong bayan. Para mas mabilis sila makadaan dito, lalo na sa mga jeepneys, mga private vehicles. Pero ngayon, kamusta na ba ang Divisoria? Marami nagsabi na ito daw, pagdating ng 6 a.m., dapat daw wala na mga basura to, malinis na. Pero ngayon, gabundok. At yung mga basura kahit saan-saan dumarating, na dito na lang tinatambak, ginawang dump site. Yan yung update natin sa Divisoria. I'm sure marami na mga nag-aabang dito sa pagbabalik ni Isko Moreno at ang unang gagawin niya ito, lilinisin ulit ang lungsod ng Maynila. Babalik ni Moreno dito sa ngayon. So naalala nyo kabayan, 2019 nung pagkaupo ni Yorme de Manila, unang ginawa niya, nilinis agad yung Manila. So itong lugar na to dati, puno ito ng mga obstruction sa kalsada. Puno ng basura. Tapos literally kahit mga tao hirap maglakad dito. Kahit saan ka pumunta dyan, talagang iba na yung itsura ngayon. At ni Yorme ngayon, linisin niya ulit yung Divisoria.
Kagabi dito, merong night market. Pero pagdating kasi ganitong oras bago mag 6 AM, malinis na to. Saka hindi masyadong madami yung basura dati. Yung parang, yung parang dump site. Yan o, tingnan mo ngayon o, di ba? Ang dami. Kasi pag ganitong araw kami, pag weekdays, dapat malinis na to. Oras natin 5 AM. Pero tingnan mo na mga ang nagkukos na ng traffic na yun dito sa Recto Avenue. Dahil yung basura nandito pa sa kalsada, hindi pa siya natatanggal. Isa ito sa problema kabayan kapag hindi agad na nalinis. Yan, dito na yung truck kabayan na maghahakot ng basura. Ganyan kadami oh. Marami daw nagtatapon ng basura dito sa kalsada. Ito yung mga natitira na mga tinda kagabi. Lunes. Grabe oh. Yun oh, gabundok. Grabe tira. Kapag nandito kayo niyan, grabe yung amoy. Parang dinaanan ng bagyo yung kalsada dito eh. Yan, kasi itong oras na ito kabayan, ito yung oras na magpapasok na sa trabaho yung mga tao. Pero dito, matagal umusad na, no? Malapit na mag 6 AM pero kwan pa rin. Tambak pa yung basura. Ganitong oras, sisimula na yung flushing. <laughs> Naghahakot na ng basura. So ganitong oras kabayan, nagsisimula na rin yung pagligpit paninda, yung mga tinatinda, no? Para pag dumating yung truck mamaya, ikakarga na lang to siya.
Kailangan talaga ng flashing to kasi yung kalsada, malapot na siya. Hindi natatanggal yung amoy. Kung mag-say, ma'am, malinis.
Malinis na talaga. 4 o'clock pa lang, wala nang vendors dito. Talagang malinis kahit panggabi. Ngayon, sumobra vendors. Sumobra kasi yung mga panggabi.
Sumobra yung mga kon, ma'am.
Yung panggabi.
Tsaka yung mga basura dito, ma'am, halo-halo na. Galing din sa mga building daw. Yung iba parang di.
Oo, yung iba nilalabas. Totoo naman.
Pagka dito, ma'am, dito na rin nila tinatapon yung mga basura.
Oo, totoo.
Kaya pala ang dami.
Pero kung tutuusin naman, sa aming pang-araw, hindi naman kami maraming basura.
Sisimula pala yung paghahakot ng kami din naman ito. Oh. Ang oras natin ay 5:50 na ng umaga. Pero dito gabundok pa rin yung basura ng bagyo, yung kalsada. Kung papasok yung mga tao, kung traffic. Ang sabi na yung basura dito, halo-halo na yan. Meron sa mga ibang establishment. Tapos dito na rin nila tinatapon. Kaya kung dumaan nga dito ganitong oras, talagang maamoy mo yung talaga yung lapot dito. Kasi halo-halo na yung mga tinda dito sa kalsada eh. Meron na yung seafoods, mga gulay. At ang karamihan dito ng mga basura tinatapon, yung mga hindi natinda or yung mga nabulok na. Kaya pag dumaan ka dito, grabe, kakaiba talaga yung amoy. Nagsisimula pala yung hakot dun sa kabila. Ni Yorme dito.
Opo, nakaraang ano
Anong pinagkaiba panahon ni Yorme, ma'am? Pag ganitong oras,
itong oras, finish na 6:00, mag 7:00 flushing.
naglinis pa lang.
Ang basura po yan, galing sa mga loob, ng mga kariton, mga gulay, mga fresh, mga repolyo, mga ganyan.
Yung galing sa loob, ma'am, dito yun sa mga establishment, gano'n.
Mga sa picture, sa mga looban, ilalabas nila yun. Di ba babayaran sila sa loob, ilalabas po.
Okay.
Nagsisita, hindi kagaya nung araw na kay Yorme, may nagsisita na bawal magtapon. Ang tapunan talaga nila sa dulo.
Sa dulo lang.
Sa dulo talaga, yung pinaka-assumption na nakabalot na yan, galing yan sa kanila rin. Kagaya ng araw kay Yorme, may mga pulis, nagsisita bawat,
Ah, yung mga ano, yung mga malasakit na.
o yun, malasakit sa uno. Ngayon, wala eh.
So yung mga police, ma'am, sila yung dito, nagbabantay din para makontrol yung tapon ng basura.
Oo, para mabulabog. Saka maaga ang ligpitan pag kay Yorme. Eh, kay Mayor Honey, medyo tanghali na.
Nangali na na.
Ano ka ba? Parang ata yung sport yung dami ng basura dito ngayon. Kaya ganitong oras pa lang, 6 a.m. Kaya ako talaga, malaking abala to, lalo na sa mga sasakyan na dadaan dito. Nakakailang kilo ka naman dito, kuya? Ito si kuya nangangalakal din dito. Kaya lang, mabilisan yung pagkuha, sir, no? Kasi ikaw, yung kabay, no? Kasi yung truck dito, kung talaga yun, no? Pag ganito kasi na gabundok na yan, makikita mo na yung mga plastic dyan. Pero karamihan, sir, puro gulay, di ba? Oh, yung mga sira naman. Kung malinis na dito sa kabila, yung iba, dito na nagtatapon ng basura.
Yan ang natatapon.
Oh, kaya dito kabayan na natatagalan din dito.
Napapatagalan. Papatagalan din kami.
So kung sir, kung na-late na sila, itago na lang nila muna yung basura, di ba?
Oo, yun ang nila.
Mag-aantay na lang sila.
Bahala
May dadaan pa ba dito na kolektor mamaya, sir? Hapon? Wala na.
sa hapon, hindi ko na sigurado kung meron sa hapon.
So mukhang maraming gagawin dito sa Divisoria na pagkabalik ni Yorme. Una-una na yung disiplina. Tapos number 2 naman, huwag gawing CR yung bangketa. Alam mo ka ba dito sa kaliwa na yung pag dumaan ka dyan, grabe ang panghi. Parang ginawang portalet. Kailangan dito, no? Ito kasi kabayan, pag inabutan ka ng ganitong oras, 7 a.m., traffic na yan. Pag sinabayan pa ng paghakot ng basura, pag-flashing. Kaya mas maganda talaga dati, mabilis ang aksyon at saka disiplinado yung pagtapon ng basura, hindi ganun kadami.